Ako, si Bidasari. Sanggol pa lamang ako nang ako'y nawalay sa aking mga totoong magulang. At ako ay napulot lamang na nagpalaki sa akin na si Diohara. Habang ako'y lumalaki, marami nagsasabi na mas lalong nakikita ang aking ganda. Hindi ko man ito ang masasabi sa aking sarili, ngunit gumagaan ang aking loob tuwing sinasabi ito ng iba. Ngunit sa hindi inaasahan, ako ay ipinatawag at ako ay ikinulong. Ako ay pinarurusahan at ang gumagawa sa akin nito ay si Lilasari. Bakit mo ito ginagawa sa akin, Lilasari? Ano ang aking nagawang kasalanan sa iyo? Ako ay sobrang nahihirapan na sa kanyang ginagawang parusa. Kaya ako ay nakipagkasundo sa kanya. Kung nais mong mamatay ako, Lilasari, gawin mong kwintas ang gintong isda sa araw at ibalik mo ito sa gabi sa tubig, at ako ay mamamatay na kalaunan. Wala akong magawa, kaya't pumayag naman si Lilasari sa aming kasunduan. At dahil sa aming kasunduan, pinalaya ako ni Lilasari. Nag-alala ng lubusan si Diohara sa akin, kaya ako ay pinatayuan niya ng palasyo upang doon manirahan. Ako ay nakaburol sa umaga at nabubuhay sa gabi. Ngunit isang araw, may nakapasok sa aking palasyo at ako ay nagising. Ito ay ang sultan. Hindi ko napigilan ang aking sarili at aking sinabi ang ginawa ng kanyang asawa sa akin. Wala akong ibang intensyon, ngunit siya ay nagalit nang malaman niya ito. Kanyang hiniwalayan si Lilasari at ako'y kanyang inibig. Natatakot ako sa ating pag-iibigan, Sultang Bungendra, at baka ako ay balikan ni Lilasari. Ngunit kanyang sinigurado na ako'y kanyang proprotektahan, kaya ako ay pumayag. Tumagal ng ilang taon ang aming pag-iibigan at ako ay may nasagap na impormasyon. Ako raw ay mayroong kapatid at kamukhang kamukha ko. O aking kapatid, ako'y patawarin mo sapagkat ngayon lamang tayo nagkakakilala. Sana ay magkakasama na tayo. At ako na ang tinaguriang ginawang reyna ng Kimpaya.